Assalamualaikum. Sunod dito, do kita bawis. Kay kan kasi di malat kami buntog maka bawis.
Wow.
Bale, mamamana tayo isda danggit.
What?
Karamihan isda sa amin, isda buntog at saka danggit. Weh, niya to. Oh, bawis na sab. Hanap pa tayo isda danggit. Oh, pusit. Ay, tumakbo. Oh, huminto ka, huminto ka. Ayan, buti huminto din. Tumakbo ka pa. Ayan. Salamat sa panonood. Ang dami huli namin isda danggit. Ayan, pauwi na tayo. Bye-bye.